So magandang araw sa inyong lahat mga katuldok ha. Kung gusto mo rin bang makatipid at gusto mo rin bang gumawa ng ganitong klaseng tali para sa mga manok na iyong alaga? So kung ikaw ay interesado, panoorin mo lang itong video. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. So tara mga katuldok, umpisahan na natin. So ito nga yung tali, meron ako dito sa bahay. So kayo na bahala kung gaano kalaking tali yung inyong gagamitin. So una-una natin gawin, so sindihan lang muna natin itong dulo para hindi siya magkakalas-kalas. Ayan. Tapos tanggalin lang natin sa pagkatirintas ito. Tatlo. Magsusukat lang tayo dito ng kahit dalawang dangkal at kalahati. So mas maganda ang pasobrahan natin kaysa sa kakapusin tayo para hindi tayo paulit-ulit. So ayan. Kahit 10 taong gulang na bata ay kayang-kayang gawin ito. Ikaw pa kaya na nanonood, sigurado alam ko kaya mong gawin ito. Ito'y napakadali lamang gawin. Mga katuldok, ito na. So nagsukat lang ako dito ng dalawang dangkal na kinalas, dalawang dangkal at kalahati. Para mas maganda may sobra. So ayan, dalawang dangkal at kalahati. So ang una-una natin gawin, pipili lang tayo ng isa. Ilagay natin sa gitna. Ito. So iipitin ko lang ito. Kumbaga, ano lang natin yan. Lagay natin dito para may stopper siya. So ito na mga katuldok ha. Ito'y basic lamang gawin, kayang-kaya mo ito. So ayan, ganyan siya mga katuldok. Una-una natin gawin, bahala ka kung saan mo gusto magsimula ha. Sa akin kasi dito ako magsisimula sa kanan. Patong lang natin yan. Dito sa isa, sa gitna. Pataas-taasin ko ito konti. Ayan o. Ito. Itong sa kanan, papatong ko lang yan dyan. Tapos, kukunin ko lang dito. Ayan o. Ayan. Ganyan. Ayan. Ganyan lang yan. Tapos, ito namang sa kaliwa, ganun din. Patong lang din. Tapos kukunin lang at papasok lang din sa pabalik sa kanya. Ayan. So, may 10 beses na paulit-ulit makikita na natin yung ano niyan mga katuldok, yung kagandahan ng ating natirintas ha. So, dito ulit ako sa kanan. Ganyan. Pagtapos ng kanan, balik ulit sa kaliwa. Ganyan ulit. Ganyan. Ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa makuha natin ang sukat ng mga paa ng ating alagang mga manok. So, ganyan lang. So, ayan na mga katuldok ko, nakikita na natin ang kanyang forma. So, maiksi pa lang yan, so dapat dagdagan pa natin. So, ayan na siya mga katuldok ko. So, kunti pa at dadagdagan ko pa ito. Nakadepende naman yan kung gaano kalaki yung paa ng ating mga alagang manok. Basta paulit-ulit lang yung gagawin na pagtirintas.
Ganyan lang. So ito, okay na ito para sa aking alagang manok na labuyo. So ang susunod natin gagawin, ilalagyan na natin siya ng lock mga katuldok ha, para mapasok natin yung paa ng manok at mailak na natin. So ganito ang dapat gawin mga katuldok. Ito, ipapatong lang natin dito sa pinakagitna. Ayan. Yan lang. So ilalapit ko lang kunti yung kamera para makita. Ayan. Mga katuldok ko. Ganyan lang. Patong. Tapos tuloy natin yung pag tirintas. Halimbawa ito. Dito ako nagtapos sa kaliwa. So pag pinatong na natin ito, magsisimula ako ngayon dito sa kanan. Ganun ulit yung proseso mga katuldok ha. Patong lang tapos ipasok pabalik sa kanya. Ayan. Itong sa kaliwa, ganun din. Patong, tapos kukunin lang dito. Ayan. So kayo na bahala kung gaano kahaba yung gusto nyong lock na gagawin para sa inyong mga tali mga katuldok ha. Sa akin kasi hinahabaan ko. Mas nagagandahan ako. So ayan. So ito mga katuldok, okay na ito. Ayan. So ang gagawin, ito ay susunugin na lang. Itong sobra. Pati ito. So ayos na ito mga katuldok para sa aking alagang manok na labuyo. Ayan. Ganyan lang siya pag binuksan. Ayan. Tapos ganyan lang siya pag ilak. Oh. Ayos.